Uh, hello guys, uh, magandang gabi po sa lahat. Uh, mga kaibigan natin dyan sa mga Luzon, Visayas, Mindanao. Dyan mga amigo na ko diya. Visayas, Mindanao. May gabi sa inyong tanan. Ayan, mga amigo na ko diya, mga parente na ko diya. May gabi, eh. Yan. Yan, may mga bagong kalap tayo dito na mga medalyon ng mga antigo, mga iniwan ng tropa. Yung iba kaiwan lang kanina, uh, kaya ako'y napaibig na mag-upload sa YouTube. Ayan. Ayan po yung ating mga bagong nakalap. Ayan po. Ayan ang tabunan. Ito naman yung mga mutya natin. Ayan. Ito. Ito. Ayan. Kagaya nito. Ito mga mahuhusay ito sa sa pangkabuhayan at saka sa proteksyon. Ito mga ganito. Ito pa sarili ko kasi ito. Antonio de Padua. Parehas lang yan dito. San Antonio de Padua ito, mabisa ito sa pagtataboy ng mga salot at saka piste. Yan. Taboy din ng mga maligno. Yan. San Antonio de Padua. Yan. Parehas yan sa akin, oh. Yung pansarili ko na San Antonio de Padua. Yan, maganda yung gamit sa pang ano yan. Pang pag meron kayong mga mga hayupan o mga ano, yan, nagtataboy ng mga piste, salot. Yan. Ito naman maganda ito sa basta mga birhen na may kalong, yan, magandang pambalanse ng mga gamit. Pa, nagbibigay ng bisa sa pangkabuhayan, yan, kalimitan mga ganito. Saka proteksyon. Ito sa ang ikablit nito San Jose. Yan. May birhen na may kalong. Yan. Ito naman birhen na sabog biyaya ito. Ito birhen na may kalong na dalawang bata. Yan. Yan, nagrepresenta ng balanse ng kapangyarihan. Maganda yan pang balanse ng mga gamit. Yan, ito. Birhen na may kalong. Birhen na may kalong ito, ito original naman ito. Kabila nito ay Santo Niño de Cebu. Ayan. Ayan, birhen na may kalong. Yan, kung kailangan nyo ng mga, pag mainit yung mga ano nyo, mga gamit. Pag malalakas, pag malalakas yung mga gamit nyo, kailangan nyo talaga pambalanse dyan. Yan, ito mga Santo Niño ito. Yan, Santo Niño na kabilaan na antigo talaga ito. Ito Santo Niño Baby Jesus. Yan, sahod biyaya. Ito naman Santo Niño Gala. Mahusay din yan sa ano. Pag mga ganyan na ganito, pang kalimitan sa panghalina, pampaamo, yan. Pang proteksyon. Tsaka mainam yan sa gamit yan sa ano, yung pakikipagkapwa tao, yan. Mga ganyan. Ito, meron din na may kalong ito, pero pansinin nyo yung ano niya, kalong nasa kanan, ano, kalimitan nasa kaliwa. Ito ang bihira.
Yung kalong na nasa kanan. Puros kaliwa yan ang kalong nila dyan, oh. Ah, ito kanan, kanan din ito. Yan. Ito kaliwa. Yan, mga kaliwa. Kaliwa ang kalong. Yan. Yan. Ito kaliwa din. Ito kaliwa din, oh. Itong dalawa lang ang ano. Pero ito original kasi ito. Yan, magandang ano yan, magandang gamit din sa pang sa pampaswerte, proteksyon, tsaka magandang gamit yan sa paglalakbay, yung mga ganyan. Ito naman mabisa ito sa ano, sa mga ganito mga piso sagrado. Mabisa ito sa pangkabuhayan. Yan. Piso sagrado. Saka sa paglalakbay ito, itong isa naman, yan, tangay ang agila. Yan, kaya may nakalagay dyan sa pat-, patnubay sa paglalakbay. Ito, ganyan, mga ganito, kalimitan, mga original itong ganito, yung walang tangkay. Mga ganyan, ah, gamit. Yan ang mahusay ang, kasi kailangan din talaga natin yung sa pag sa mag-aanting ka, kailangan din talaga na meron kang pambalanse sa mga gamit, tsaka may gamit ka sa pangkabuhayan, hindi lang puro proteksyon, lalo na pag malalakas ang mga gamit mo, kagaya nitong mga Infinito, ayan, malalakas yan. Yan, San Miguel, yan, malalakas yan, mga gamit. Yan, mga Cinco Vocales, Infinito, Siete Arcangeles, yan, kailangan nyo talaga ng pambalanse dyan sa mga gamit. Kasi masyadong malalakas yung mga yan na pamproteksyon. Malakas na gamit sa proteksyon, kaya kailangan mo talaga ng pambalanse. Yan, sa hindi pa pala nakakahanap sa pangalan ko, pag mag-chat kayo, dito po kayo mag-chat-chat, oh. Yan, screenshot nyo na lang po para po pag may mga map-, mapili po kayo dyan, di yan, screenshot, ah, dyan po kayo mag-P P M. Kasi yung isa kasi kung pangalan, eh, mahirap hanapin, madaming kaparehas. Kaya yan ang binibigay ko muna habang hindi pa na ano. Kasi ito naman yung mga dati natin, ayan, yung mga naka-, pinareserve dati na hindi na nagre-reply yung may-ari. Yan, mga rare ito. Yan o, tatlong kagaya niya, tatlong persona yan, mahusay na gamit yung pamproteksyon. Kabila niya ay pangsumbalik, mabisa na gamit pangsumbalik yan. Spiritum Waxim, yan. Malakas na gamit mandipensya yan. Infinito din yan. Ito naman San Miguel na pulang tanso yan, oh. Tigo na din. Mahusay itong gamit sa pamproteksyon talaga yan. Ito kabilaan kasi ito. Yan. Pero pag ang suggestion ko sa inyo, pag may mga gamit kayong ganito, na mainit talaga sila, na kailangan nyo talaga ng mahal na birhen yan, pambalanse. Uh, kagaya ng mga ganito, yan, birhen, yan, mga mahal na birhen. Yan. Kagaya nito, mga birhen, yan. Pwede pang balanse yan, ito, kahit mga ganito. Birhen na may kalong naman ito, ah, nagpapasuso yan pagkabuhay ang kabila. Ito naman ay mabisa ito, pangkalahatan kasi ito. Yung pagkabuhay at saka malabirhen.
Yan. Gaya nito, pag mga, mga ganito, pag may mga ganito kayo, kailangan nyo mga balanse, kay pambalanse talaga kayo. City Archangeles, yan, sa San Miguel Arcangel. Yan, ito Cinco Vocales, malakas din yan. Yan ay pantamimi yan sa mga matatapang ito. Dahil pag may kaharap ka niyan, ito, ang sobrang antigo na nito. Ito daw ay may thirty years na sa may-ari. Ito. Pati ito. Yan, infinito din yan. Wala siyang likod. Yan. Malalakas yan na gamit, pamproteksyon talaga. Ito, tatlong persona din. Sobrang antigo na din. At tatlong persona, Tres Pico Roma. Yan. Yan ang mahuhusay na gamit pang proteksyon, yung mga ganito, Tres Pico, yan. Mahusay din yan. Kabila ang mata. Ito naman ay pula din, para siyang orange. <clears throat> Ito naman, kaiba naman ito na infinito kasi siya ay may damit. Kalimitan na din, pansinin niyo yung mga infinito, ano, walang, ano yan, walang damit yan, no? Kagaya niya, no. Yan, ito siya nakadamit, bihira ito. Ito yung mga gawa pang Cavite, mga sinaunang gawa. Yung mga ganyan. Ito, birhen na may kalong naman. Ito, mahusay ito. Tapos kabila niya ay Santissima Trinidad, A I A. Yan. Mahusay na pang proteksyon. Gamit pang proteksyon. Basta mga ganyan. Balanse. Balanse siya. Malakas na gamit sa proteksyon. Tapos balanse na siya. Kasi may malabi rin na may kalong. L M. Ayan o. Mahusay na gamit sa pamproteksyon. Yan. Pang, pang iwas sa mga... Pag pang proteksyon kasi, hindi lang ang iniisip kasi ng iba pag proteksyon, ang hinahanap agad nila ay sa bala. Sa bala. Ang hinahanap agad nila. Yan ay hindi kasi natin mahulaan yan kung anong malalaman yan, kung anong kakayahan kasi talaga ng mga gabay niyan. Kung anong kakayahan nila, yun lang din ang maibigay nila sa atin. Halimbawa, iiwas ka dun sa, halimbawa may nagtatangka sa buhay mo, iiwas ka dun. Hindi naman talaga lahat na pwede sa bala. Yan kasi kalimitan, ang kalimitan talaga malalakas sa bala, yung mga dinadasalan nyo ng mga isang taon. Yan, kakargahan nyo ng sa bala. Kagaya ng mga San Miguel na yan. Yan, mga yan ang mga kalimitan sa bala. Yan, infinito. Yan. Ang ganito, sagrada. Kasi pangkaligtasan talaga ito eh. Asistis naman yung kabila. Yan, City Archangeles. <clears throat> Kung gusto nyo magkaroon ng husay sa bala, talagang ano nyo yan, yung aayunuhan nyo talaga yan. Kailangan nyo talagang pagtiyagaan yan. Ito naman sinaunang susi. Ito, pag meron ka nito, nakakapagpagana ka daw ng mga orasyon, mga agimat, mga sinaunang susi ng baul. Yan.
Ito naman yung sa ano naman, infinito ito. Ito mahusay itong gamit sa panggamutan. Tsaka nagpapagaling din kasi ito ng mga may sakit. San Benito na ito mga antigo. Yan, San Benito din yan. Ito naman San Benito, ito na original ito. Sa mga ganitong tangka, ayun ang tangkay yan. Original yan, pulang tanso din yan na San Benito. Mahusay itong gamit sa ano, kinakatakutan kasi ito ng mga masasamang elemento. Yan, pangtaboy sa mga sumpa, kulam, barang. Yan, palipad hangin. Yan. Pares lang din yan dito sa San Miguel Arcangel at saka City Arcangeles. Yan, mga infinito. Yan. Ito, tatlong nuno ito. Mahusay ito sa gamit sa proteksyon din yan. Tatlong nuno. Kalimitan ang gagamit kasi ng mga ganito, mga gagamot. Kasi malalakas kasi talaga yung mga ganyan, no? Medalyon. Kailangan lang talaga niyang ano, pambalanse. Yan, kagaya niya, infinito. Mahusay yan. Yan ang pinagmamalaki ng mga sinaunang mga mga ano, mga mag-aanting infinito. Yung mga infinito ito, das, kabila G, uh, G H siya. Ito, mahusay ito pangkalahatan. Ito, meron din akong ganito. Nasa wallet ko. Kailang ibang kasa yun sa akin. <clears throat> uh, ganito. Tapos ito naman, sa Santo Cristo na baliktaran, ito. Ito, mahusay talaga itong gamit sa proteksyon talaga. Santo Cristo na kabilaan. Ito, sobrang antigo na din ito. <clears throat> Talagang ano ito, sa kahit sa mga ano, sa gamutan, mga husay na gamit. Kalimitan ganito din gamit ng mga magagamot. Kaya ito ay mahusay na gamit sa proteksyon talaga. Basta ang yun lang payo ko sa inyo, pag meron kayong mga gamit ng mga ganyan, halimbawa ito, infinito, ayan. Ito, hangin, infinito din ito, mga infinito, San Miguel. Cinco Vocales yan, infinito din ito. City Arcangeles, yan. Partneran nyo ng mahal na Birhen para hindi mainit. Yan, kaya ito, Santo Cristo din ito. Yan, parehas yan sila dyan, Santo Cristo. Mahusay na gamit yan sa pamproteksyon. Yan, ito swerte ang makakuha nito. Talagang nakailang pa-reserve na sa akin ito. Hindi na kukuha. Sagrada Pamilya yan. Mahusay talaga yung Sagrada na yan. Yan ang isa sa paborito ko na inaalagaan. Tapos kabila niya, mahal na Birhen. Kasi sa kasaysayan kasi ito, ito, itong Sagrada Pamilya niyan, diyan binalit, binalot ng Diyos Ama yung ahami sa kanila. Kaya mga husay na gamit sa pangkaligtasan. Yan. At banggitin nyo na lang yung ano, pangalan ng tatlo na yan, Jesus, Maria, Joseph, Salvame. Yan. Tandaan nyo lang. Yan ay pangkaligtasan. Yan, ito, mga magdala ng mga bisa sa pangkabuhayan yan. Piso sagrado. Yan, ito G C G C, mahusay din ito. Yan, kabila niya ay Birhen.
Birhen na may kalong. Yan. <clears throat> Mahusay na gamit ito sa pamproteksyon din. <clears throat> Sa bilas ko na ganito, mahusay yun eh. Masa nung Biyernes Santo, nung sama-sama yung mag-aanting dun sa nakaraang Biyernes Santo pa yun kasi bawal kasi nung nakaraang, ngayong Biyernes Santo, bawal man din magtestingan. Pero yung kanyang ganito, pumasa. Tsaka yung ganito niya, G H S niya, mahusay. Pero hindi ko naman talaga inaano sa inyo na mag-testing kasi yan ay ano naman talaga. Yung iba kasi mahilig magti-testing. <clears throat> Pero para sa akin kasi hindi na ako nagti-testing kasi <coughs> baka dumating ang panahon, testing ka ng testing. Pag dumating ang ano, pangangailangan mo, hindi ka naman tutulungan ng may gabayan, <laughs> pabayaan ka na. Na tinisting mo ko ng tinisting ha. Eh di, imbis na magamit mo sa biglaan, magbiglaan mong gamit sa pangkaligtasan mo, tinisting mo ng tinisting, yung bisa na ubos na sa kakatesting mo, eh di wala. Pumasa nga, eh di pagdating naman sa iyo, pag ikaw sa pangangailangan mo ay wala na, ubos na, hindi ka na maililigtas. Ito naman isa, may mahusay din ito. Yan, EcoHair o EcoGear. Pangkaligtasan talaga yan. Mahusay na gamit yan pamproteksyon. EcoHair. EcoGear. Yan. Ganito ito. Tardar. Ito, kalimitan itong gamit ng mga manggagamot. Yan ay Diyos anyo sa mandirigma. Mahusay na gamit yan pang gamutan. Sabi nga ay ang patay ay mabubuhay kung pananampalatayaan mo. Mahusay yan, yung atardar na yan. Mainit lang din siya sa ano, sarili kasi kailangan mo talaga ng mahal na Birhen. Yan, yun lang ang suggestion ko sa inyo ha, para pag meron kayong mga gamit na ganyan, halimbawa may mga gamit kayong mga ganyan, kailangan mag-produce din kayo ng mahal na Birhen. Kasi kailangan nyo talaga yan sa pambalansi ng mga gamit. Yan. Yan. Ito naman natin pang mga rebulto natin. No? Yan. Mahusay na gamit ito sa balabal, tsaka sa proteksyon, baluti. Yan. Yan, Santo Niño, ito mahusay ito. Ito yung pinagmamalaki ng kaibigan ko na ganito na ano niya. Ito antigo to, panahon pa kasi ito ng mga Kastila, ito mga ganito eh. Sobrang antigo yan, mga yan. Mahusay na mga gamit yan sa pangkala-, pangkalahatan, pangkaligtasan, proteksyon, yan. Kalimitan naman kasi yan ganyan sa mga ano, yan, iwas ka sa masasamang tangka ng kapwa, uh, iwas sa aksidente, yan, masasamang mangyayari, yan. Kalimitan yan sa mga ganyan, ina, iiwas, uh, ililihis ka sa mga ganong pangyayari. Yun ang kalimitan dyan sa mga, kaya tinatawag silang pangkaligtasan, proteksyon, panlaban sa mga masasamang elemento, masasamang nilalang. Yan, sumpa, kulam, barang, yan. Nandyan yan, wala. Kalimitan nakapaloob dyan sa mga yan. Kung gusto nyo namang karoon siya sa bala, adi alagaan nyo ng pitong buwan o kahit isang taon. Mahusay yan, pitong buwan. Kasi yung kalimitan kasi pitong, ang ano nila, pitong linggo lang. Pero mas may mahusay pa dyan, yung pitong, ling-, pitong buwan. Ang pinakamahusay sa lahat, yung pitong taon na alagaan. Kargahan nyo ng kargahan. Ayan. Basta pito-pito yan. Pitong linggo, pitong buwan, at saka pitong taon yan. Yan ang mga mahusay. Kaya yung mas, mas mahusay talaga nagamit yung mga antigo. Kasi nandyan na kasi napasukan na kasi ng mga dasal yan. Tsaka ano na siya, madali na siyang pagganahin. Hindi kagaya pag yung bago ang kinuha mo, talagang pa, mag-aano ka pa. Umpisa ka pa sa umpisa. Didibosyonan mo siya ng forty-nine days. Kailangan walang sablay yun. Pero pag may karoon kayo ng mga ganyan, maganda din, dasalan nyo din araw-araw. Pero kung pag hindi nyo naman kaya, di kahit Martes at Biyernes. Yan. Yan naman ang kailangan nyo kasi din pakainin ng dasal yan eh, kasi dyan sila kumukuha ng lakas. Tsaka sa ano nila, para sila ay lumakas at saka magkaroon ng bisa. Yan. Ito naman yung sa ano natin, mga mutya natin. Yan. Ito, mga solid na kabibi lang naman ito. Tsaka, pero ito ay solid na bato talaga yan. Talagang makisig yan. Ito magandang gamit kasi ito sa dagdag sa lakas sa katawan. Ito pula. Dagdag lakas sa katawan, pampaswerte, pampaamo. Yan, ito, ka, ito crystallize ito eh, tagos ilaw. Yan. Pero ang ano ko talaga sa inyo nito, pag halimbawa meron kayong ganito, eh ano nyo siya. Eh, ito naman kakaiba ito na kabibi kasi ito itim. Bihira na kasi ito. Solid yan talaga, para siyang bato mo na kabibi. Yan o. Yan, solid na ano, gamit. Magandang gamit ito sa pangkaligtasan. Proteksyon yan. <clears throat> Tapos ito, umubulik yan. Ito pang masabi natin pangkalahatan ito. Ito ay madaming imahe yan. Dikit sa magnet ito. Ang ganito. Yan. Ito, pula naman na siya na parang kuhol. Hindi mo maintindihan. Pero solid na bato yan. Na kulay pula. Yung ano siya talagang solid na bato. Hindi lang siya magandang tingnan pero talagang solid na naging fossilized talaga siya na bato. Para sila ng kulay nito na pula din na kabibi. Yan. Ito naman yung pagong na inalagaan ko. Yan. Pagong yan. Ito mahusay ito sa, sabi nila mahusay daw ito sa sabong, pero hindi pa ako nakatesting ng sabong, pero alagaan ko na lang ito. Kasi bihira kasi makakuha ng ganito na solid na taklob ng pagong na ano, pero taklob at saka ano yan eh, buo. Wala lang ulo at saka paa. Pero bato din yan oh. Yan. Ito naman yung ating batong kalog na alaga natin. Ito maganda ito sa gamit sa paglalakbay kasi ito. Tsaka Mahusay na gamit din pang proteksyon. Yan. Naka-naka-nakanit na yan, oh. Pwede na siya ikwintas. Patong kalog, maganda ito bago ka lumalis. Pag mga ganito may mga kalog ka, kahit yung mga kalog na mga salsagan, ayan. Ganon din ang, ang proseso. Kakalugin mo siya bago ka umalis. Pag hindi kumalog, huwag ka munang tumuloy. Magpaoras ka muna. Ayan. Uh, sa ngayon po ay yan lang po yung ating ano na, na ay, may ano. Tsaka ano na lang po, pag dumaan po sa wall nyo, ay di ano na lang po kayo. Ito City Berenes, oh. Mahusay na gamit din yan. Cinco Bukales yan. Baka dumaan po sa wall nyo ito, di sa mga ano nyo, ah, di baka pwede po pa ano na lang din po, pa-subscribe na lang din po kayo, tsaka pa-like and share na lang din po. Para magdami-dami po yung ating ano, subscriber. Ang mga follower pala, mga ganyan. Ano? Para kahit pa paano ay makasahod tayo, makabili tayo ng coke at saka tinapay. Ayan po. Ah, salamat po at God bless po sa lahat. Ingat po kayo.